For today's ganap nga ay sinusulit talaga namin ng aking biyenan ang araw na ito kapag maganda ang panahon. So ngayong araw nga ay marami kami ginawa ngayon dito sa bahay. Dahil lunchtime lang din naman ay inuna ko munang pakainin itong si Sarah ng kanyang lunch. Hindi po dito uso ang rice kapag tanghalian. Pero itong macaroni guys ay tira pa po namin ito last night. Pinainit ko lang at binigyan ko lang ng kaunti itong si Sarah para sa kanyang lunch. So habang pinapakain ko po si Sarah ay niluto ko nga itong natira naming chicken dahil masisira lang naman ito kung nakatenga lamang ito sa ref namin. So prinito ko lang naman siya at yun lamang ang pinakamadaling uh, luto para sa chicken na ito. After nga ni Sarah kumain ay lumabas na rin din naman kami at naglinis na nga. So ito po yung pinsala nung nakaraang bagyo po. Sobrang lakas po ng hangin. Hindi ito usual na bagyo na meron tayo sa Pilipinas. Ang madalas lang dito guys ay is maghapon na umuulan. Wala pong tigil yon at may kasamang mal, uh, ma- malakas na hangin. Napaka-common talaga yan during autumn guys dahil nga naglalaglagan yung mga dahon. So, syempre, dito ang tatambak sa paligid ng aming bahay. So, kailangan po namin siya linisin at uh, ilagay po doon sa container kung saan pwedeng itapon yung mga dahon guys. Dahil separated po dito yung mga dahon at basura na plastic, yan, separated po yan, no. So, yun nga guys, uh, kailangan naming uh, uh, linisin yung buong uh, bakuran namin dahil kung hindi namin siya lilinisin, ay magtatambak nga yung mga dahon. So, dahil autumn lang din naman at magwi-winter na. Kasi pag winter na guys, wala nang dahon maglalaglagan kasi uh, yung mga dahon na luma ay naglalaglagan na ngayon. So, ayan nga ang aking biyenan guys, ay tinulungan ko na nga maglinis guys dahil kung mag-isa lamang po siya, eh sabuti pa po siya ng ilang oras dyan. So, nagtulong-tulong na po kami kasama ang mga bata. At alam nyo ba guys, dito guys, kapag at ang mga matatanda ay may mga malalaking bahay, hindi sila usual na kagaya sa Pilipinas na nag-i-stay talaga sa bahay hanggang sa pagtanda, hanggang sa malagutan ng hininga, di ba? Dito guys, ma maiba lang tayo, no? Dito guys, uh, mas prepared po nila na ibenta ang kanilang mga bahay. The more po luma ang bahay, the more na mahal ang bahay dito guys. Binebenta nila yon at bumibili po sila ng maliit na apartment na pasok sa budget po nila. Kasi uh, uh, less po yon sa maintenance, sa gastos po, lalo na kapag may edad na po, no? Hindi na po kaya maglinis. Kasi guys, kung may edad ka na at hindi mo na kaya maglinis ng bakuran mo, so mapapagastos ka pa kasi mag-hire ka na maglilinis sa bakuran mo. So usually yung mga matatanda na binebenta ang bahay, pinipili po nila yung walang garden. Yung parang may balcony nila, may konting uh, halaman. So ganun lang po yung usual na apartment na binibili ng mga may edad na po dito.
Tinanong ko nga ang aking biyanan kung ilang taon na ba itong bahay na aming tinitirhan. Sabi niya ay fifty-six years old na daw. So yun nga guys, habang kami naglilinis ay pinasyal ko na nga itong aking tanim na garlic. So naglalakihan na po siya guys. Dahil pang winter season po ang garlic. So maganda magtanim ng garlic during winter. So, uh, next year ko pa po siya ng October ma-harvest. Nakakatuwa lang, no? So yung mga natitira naming, uh, may natitira pa pong mga dahon-dahon, hinayaan na lang po namin siya dyan sa mga halaman para po mapo-, maprotektahan sa darating na winter. So mabuti na lang po ay natapos po agad kami dahil masama na rin din ang panahon.